Aries. Sa pahiwatig ng kalikasan, ang Aries ngayon ay parang hangin, na marunong dumaan sa pagitan ng unos, balance at composed kahit anong sitwasyon. May taglay kang likas na charisma na kayang i-neutralize ang tensyon sa paligid. Gusto mong tahimik ang buhay, kaya automatic kang umiwas sa toxic na tao o environment. Minsan, tahimik ka lang pero sa loob mo, kalkulado ang kilos at damdamin. Sa work, gusto mo clear ang expectations bago ka bumwelo, kaya minsan, mabagal sa simula pero siguradong pasok sa quality ang output. Sa pera, hindi ka maluho pero hindi rin kuripot, you know when to spend and when to save. Sa love, big deal sa'yo ang reciprocity. Ayaw mo sa relasyon na ikaw lang ang nag-i-effort. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran. Dahil ang mga pagdating ay biglaan, kaya laging maging maingat. Taurus. Sa pahiwatig ng kalikasan, ang Taurus ngayon ay parang matatag na punong hindi basta-basta matitinag. May depth ka, and hindi lahat ng tao gets you agad. Mahilig ka sa tahimik pero matinding usapan, yung may sense at may puso. Medyo reserved ka pagdating sa pagbubukas ng damdamin, pero once magtiwala ka, totoo kang kasama. Sa work, sobrang focused at patient mo, kaya kahit anong task, kaya mong tapusin with flying colors. Sa finances, hindi ka nagpapadala sa hype o easy money, mas pinapahalagahan mo yung pinaghirapan. Sa love, deep and loyal ka. Pero kapag nasaktan, mahirap kang hilumin. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran. Dahil ang mga pagdating ay biglaan, kaya laging maging maingat. Gemini. Sa pahiwatig ng kalikasan, ang Gemini ngayon ay parang ihip ng hangin, malaya, unpredictable, pero laging may dalang bagong kwento. Hindi ka mahilig sa routine, mas gusto mo yung araw-araw may bago kang natutuklasan. Curious ka sa lahat, at hindi ka natatakot magsimula ulit kung kinakailangan. Sa work, bloom ka kapag binigyan ng freedom, ayaw mo sa sobrang strikto at boring na routine.
Sa pera, minsan impulsive, pero when you're focused, kayang-kaya mong i-manage at i-grow ang finances mo. Sa love, gusto mo ng kapartner na hindi ka ikinukulong, someone who understands your need for space and growth. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran. Dahil ang mga pagdating ay biglaan, kaya laging maging maingat. Cancer. Sa pahiwatig ng kalikasan, ang Cancer ngayon ay parang alon sa dagat, mahinahon sa labas pero may lalim at direksyon sa ilalim. May disiplina ka at alam mo kung kailan dapat maging seryoso. Hindi ka impulsive, mas gusto mong pag-isipan muna bago tumalon sa isang bagay. Sa trabaho, hindi ka umaatras hanggat hindi mo nakakamit ang goal mo. Sa pera, madiskarte ka, mas gusto mong mag-invest kaysa gumastos sa sandaling saya. Sa pag-ibig, hindi ka agad-agad nagpapakawala ng damdamin, pero kapag totoo na, buo at buhos ka magmahal. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran. Dahil ang mga pagdating ay biglaan, kaya laging maging maingat. Leo. Sa pahiwatig ng kalikasan, ang Leo ngayon ay parang araw na palaging may sariling liwanag, hindi takot sa dilim ng mundo. Hindi ka basta-basta sumasabay sa agos, ikaw ang gumagawa ng sariling landas. Visionary ka, and mas bagay ka sa mga trabaho o sitwasyong kailangan ng innovation at leadership. Sa challenges, hindi ka nagpapanik, mas lalo kang nagiging creative kapag may pressure. Sa finances, minsan lax ka pero kapag ginusto mong mag-ipon, grabe kang magplano. Sa love, kailangan mo ng partner na kayang sabayan ang independence mo, hindi needy, hindi controlling. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran. Dahil ang mga pagdating ay biglaan, kaya laging maging maingat. Virgo. Sa pahiwatig ng kalikasan, ang Virgo ngayon ay parang ulan sa tag-init, mahinahon pero punong-puno ng damdamin. Sensitive ka sa vibe ng paligid, at madaling maka-absorb ng emosyon ng iba. Ikaw ang tipo na laging ready makinig at magpayo, lalo na sa mga taong naliligaw. Ayaw mo ng gulo o stress, kaya mas pipiliin mo ang tahimik at peaceful na kapaligiran. Sa trabaho, nag-e-excel ka sa tasks na kailangan ng creativity at analysis. Minsan mahirap kang magdesisyon, lalo na kapag puso na ang involved.
Sa pera, generous ka, pero kailangan mo rin matutong magtira para sa sarili mo. Sa love, romantic and giving ka, pero huwag kalimutan na mahalin din ang sarili. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran. Dahil ang mga pagdating ay biglaan, kaya laging maging maingat. Libra, sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ngayong araw, ang pagiging maingat mo sa paghawak ng pera at oras ay magiging malaking tulong. Gusto mong lahat ng bagay ay nasa ayos bago ka kumilos, organized, focused, at goal-oriented. Hindi ka madaling madistract lalo na kapag para sa future ng pamilya ang pinag-uusapan. Sa trabaho, ikaw yung tipo ng tao na, "I'll get it done," kahit walang palakpak o pansin. Pero ngayong araw, mas makakabuti kung lalambot ka ng kaunti sa pakikitungo, hindi lahat ng prangka ay kailangang tuwiran. Choose your words wisely. At kung may hindi ka nagustuhan, huwag agad sabog ang komento, breathe first. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Scorpio, sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ngayon, ikaw ang tipo na, "Don't mess with my peace." Mahilig kang magplano at iwas gulo, pero hindi ka rin natatakot magsabi ng totoo kung kinakailangan. Mas gusto mong tahimik ang paligid at secure ang pera, hindi ka basta nagpapahiram at hindi rin basta nagtitiwala. Pero ngayong araw, baka may dumating na emosyon o sitwasyon na magtutulak sa'yo para maging impulsive. Don't let temporary feelings mess with your long-term mindset. Alalahanin, hindi lahat ng bagay dapat pagbigyan, lalo na kung peace of mind ang kapalit. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Sagittarius, sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ngayong araw, ikaw ay family first. Kapag para sa mahal mo sa buhay, kahit gaano kahirap, gagawin mo. Pero matalino ka rin pagdating sa pera, hindi ka galante kung alam mong wala namang saysay ang paggastos. Sa trabaho, ikaw yung, kaya ko to kahit mag-isa, type.
Hindi mo na kailangan ng validation basta alam mong tama at malinis ang intensyon mo. Ngayon, mas panatag ka, walang emotional drama, at kung may gustong makipag-argumento, deadma ka lang. Focus on growth and peace. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Capricorn. Sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ngayong araw, chill pero alert ka. Hindi mo lang basta tinotolerate ang drama, gusto mo ng tahimik at organisadong kapaligiran. Mapili ka rin kung sino ang nilalapitan mo o sinasama sa mga usapan, lalo na kung tungkol sa pera o tiwala. Mas fulfilled ka kapag simpleng bagay ang nagpapasaya, yung tipong, quality time with family, overnight out. Ngayong araw, maaari kang maharap sa usaping hindi mo type, gaya ng chismis o unnecessary rants. Don't entertain it. Keep your peace, protect your vibe. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Aquarius. Sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ngayong araw, ang utak mo ay nakafocus sa long-term safety. Lahat ng kilos mo ngayon may direksyon at may reason, hindi ka gumagawa ng basta-basta lang. Kung may ipinangako ka, gagawin mo talaga, kasi ayaw mong masira ang tiwala ng mga taong mahalaga sa'yo. Sa work, ikaw ang problem solver, tahimik pero matalino. Hindi ka rin palabarkada sa opisina, mas gusto mo ng solo pero productive. Pagdating sa pera, di ka padalos-dalos. Hindi ka nagpapautang kung hindi naman sure ang pagbabalik. Keep doing you, maingat, responsable, at steady lang. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Pisces. Sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ngayong araw, sobrang evident ang pagka-empathic mo. You care deeply, kaya iniiwasan mo ang mga birong below the belt o usapang makakasakit. Sa trabaho, gusto mo yung tahimik at maayos ang flow, ayaw mo ng pressure na walang direksyon. Hindi ka rin palotos, mas gusto mong mag-lead by example. Sa pera, conscious ka na lahat ng kinikita mo ay mula sa malinis na paraan.
Ayaw mong nalalagay sa kwento na may panlilinlang o kay abangan. Sa bahay, ikaw ang emotional glue, yung tahimik pero laging nandyan. Panatilihin mo ang ganyang energy na kalma, totoo, at walang drama. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.